Sa isang tahimik at maliit na bayan sa Indiana na tinatawag na Goobersville, wala ni isang residente ang nakaisip na magiging sentro sila ng isa sa pinakakarumal-dumal na krimen sa kasaysayan ng Amerika. Taong 1949, kilala si Eileen Grace Ainus bilang mabait at mapagkalingang lunch lady ng Sunnydale High School. Sa loob ng 20 taon, araw-araw siyang nakikitang nakangiti habang naghahain ng pagkain sa mga estudyante at guro. Sa labas, isa siyang huwaran. Sa loob, may tinatagong madilim na lihim. Noong Abril 3, 1949, pumasok si Aileen ng mas maaga kaysa karaniwan. Tahimik siya ang nagtungo sa boiler room kung saan matatagpuan ang water supply system ng buong eskwelahan. Bitbit ang isang bote ng malinaw na likido, isang colorless at odorless na lason na ayon sa mga imbestigador ay gawa mula sa pinaghalong arsenic at cyanide. Ibinuhos niya ito sa tangke ng tubig. Bandang alas 11, nagsimulang magpakita ng kakaibang sintomas ang mga estudyante. Biglang panghihina, pananakit ng tiyan, pagsusuka at pagdurugo ng ilong at ilang minuto lang, pagkawala ng malay. Sa loob lamang ng 30 minuto, daang-daang katawan ang nagsimulang bumagsak sa mga pasilyo, silid-aralan at kafeterya. Ang mga guro, janitor at maging ang prinsipal ay nagkakagulo sa pagsubok na iligtas ang mga bata. Ngunit mabilis na kumalat ang lason sa dugo ng mga biktima. Dumating ang mga ambulansya at pulis, ngunit hindi sapat ang bilang nila. Ang lokal na ospital ay agad na napuno at maging ang karatig bayan ay nagpadala ng mga doktor at nurse. Ang mga magulang ay nagmamadaling pumunta sa paaralan. Ang ilan ay umiiyak habang hinahanap ang kanilang mga anak sa gitna ng tambak ng walang malay na katawan. Samantala, si Aileen ay kalma lang. Matapos tiyakin na lahat ay nakainom ng lason, naglakad siya pauwi bitbit ang lunchbox, may malapad na ngiti at kumakanta ng "You Are My Sunshine." Kinahapunan, natuntun siya ng mga pulis sa kanyang bahay. Nakita nila siyang nakasuot pa ng kanyang dilaw na apron, nagbubukas ng oven kung saan may isang tray ng bagong lutong cookies. Sa tabi ng radyo, sumasabay siyang umaawit sa isang cheerful tune. Nang tanungin kung bakit niya ito ginawa, iisa lang ang kanyang malamig na sagot. "I was saving them from pain of living."
Sa investigasyon, nalaman na 352 katao ang nasawi. Halos buong henerasyon ng kabataan sa Sunnydale ang nabura sa loob lamang ng isang araw. Nang halughugin ang kanyang bahay, natuklasan ng mga investigador ang mahigit 20 taon ng mga journals. Detalyado dito kung paano niya pinagplanuhan ang pagsagip sa mga bata mula sa tinatawag niyang walang saysay na buhay. May mga listahan siya ng mga estudyanteng masaya at malungkot, mga sketch ng plano ng school plumbing system at eksaktong petsa kung kailan niya balak isagawa ang atake. Akala ng lahat tapos na ang kwento. Ngunit 5 taon matapos ang masaker, muling nagsagawa ng investigasyon ang pulisya. May mga ulat mula sa mga bagong may-ari ng bahay ni Aileen na nakakarinig ng mga ungol at kaluskos sa dingding tuwing madaling araw. Pinagpasyahan ng mga investigador na basagin ang mga pader ng lumang kusina. At doon, tumambad sa kanila ang isang nakapangingilabot na tanawin. Mga tuyong bangkay ng hindi bababa sa 17 katao, karamihan ay bata, ang ilan ay nakabalot sa lumang kumot ng paaralan. May mga laruan, notebook at sapatos na tila iniwan ng mga biktima sa kanilang huling sandali. Lalo pang nakadagdag sa kilabot nang makita nila ang isang maliit na mesa sa loob ng pader na may plato, tasa at lumang pagkain na tila itinakdang huling hapunan ng mga biktima bago sila pinatay. Hanggang ngayon, walang nakakaalam kung ilan talaga ang napatay ni Aileen bago pa man ang Sunnydale Massacre. Ngunit malinaw sa lahat, ang mabait na lunch lady ay isa palang pinakamalupit at malamig ang dugong mamamatay tao sa kasaysayan ng Amerika. Dahil umabot ka sa puntong ito, isa ka sa maswerteng pwedeng mapili na manalo sa aking simpleng GCash papremyo. Pipili ako ng dalawang mananalo ng 50 piso GCash. Para makasali, sundin lamang ang mga simpleng hakbang. Dapat nakasubscribe ka sa channel na ito. I-like ang video na ito at i-share sa Facebook at comment sa ilalim ng video ang iyong sagot. Pipiliin ko ang panalo sa pamamagitan ng palabunutan at ang announcement ng winner ay makikita sa susunod na video ko. Kaya siguraduhin nakasubscribe at naka-on ang notification bell upang updated ka. Malay mo ikaw ang napili. Libre lamang ito, sundin lang ang instructions. Handa ka na ba? Heto ang tanong.